Yeah. Sisig, menudo, chicken curry. Ilan ba yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. thirteen na luto. Yeah, yan po ang lutong bahay. Mga luto ngayon, mga ulam ngayon. Sisig ang pinaka the best dito sa lutong bahay ni Tatay. Eh, kakain na muna kami. Sabay kami ni lutong bahay ni Tatay kumain. Ayan, good morning, good morning mga idol. Welcome to my vlog.
Kumain na kayo.
Sabay na naman kami ni ang lutong bahay ni Tatay.
Hindi po, ano pa lang eh, nakagising lang.
Matagal mo ngayon saging doon na nakasampay sa pader ng kuya mo.
Ang dami kong kanin.
Yung nakasampay na puno.
Sinabi na nga namin dito sa kabila eh, dapat sila mag-ano nun eh.
Eh, tayo na magtanggal.
Hmm.
Masisira yung pader.
Inano nila yun eh. May kinuha sila doon tapos gumanon eh. Nakita naman nilang gumanon eh. Tapos pag uh, yung mga batang inuutosan namin, nagtatapon ng basura dun sa galit na galit sila. Hindi pa sila yung nakakaano.
Hayaan mo na kayo na magpasensya sa mga tao ron. Eh, wala tayong laban. Karamihan ng tao doon, adik.
Ano naman nilang kanilang ano yun.
Baka maano ko pa. Kita ko eh. Mamayang hapon nga, yahin ko si tatay mo doon. Yung kanyang, ano doon, dinimolish eh. Yung mga kahoy-kahoy doon, pagsasama-samahin. Mailagay sa isang ano. Ay,
Naririnig ka. Sali ka na. Yan. Ano pagkain mo? Ah, ikaw na lang mag-ano. Shout out.
sa hindi pa mga nag-aalmusal dyan, nalina kayo.
Mm. Oh.
O, sarap ng ulam.
Sila yung
Kalabasa.
lutong bahay ni Tatay.
Shout out sa Team Bugok.
No.
Shout out sa Team Bugo.
Shout out sa Pamilya Ipia dyan sa Santa Rosa, Nueva Ecija.
Sino ba yung Team Bugo?
Mga Bugok. Jenny Bugok, yan ang team nila.
Hindi mo sikat, sikat na yun.
Taga
Hindi na kami pinapansin nun.
Ha?
Hindi na kami pinapansin nun.
Sino?
Yung mga team bugo.
Sino ba yun?
Mga ano yun, mga kumakanta.
Nandiyan kayo.
Ah, team ni ano, ni Norbin. Masikat yun.
Saka ano, salamat sa may birthday kahapon kay Ate Flore.
Hmm.
Mus- Busog match. May pa-Sharon pa.
Yung kabulog ko.
Hindi ko na sasabihin kung sino yung nag-Sharon.
<laughs>
Si Aaron Cuneta.
Sharon Cuneta eh.
Babalot naman nila ng master gate. Ito hanggang dito.
Nakalimang pandesal ako kanina eh. Alis Mariana.
Shout out ka na lang to. Shout out ka na lang.
Shout out ka daw.
Ayan. Oh, ito na sa'yo.
Shout out sa kamukha ko. Sa Gani Montejo, Comedia.
Shout out sa mga gutom. Kumain na kayo rito.
Baliktad. Shout out kay Nene. Kay Koy. Sabado. Sabado ba yun? Kay Nanay Norma, shout out. Tatay Islaw.
Shout out sa kapatid ko, Nanay Norma.
Hmm.
Ano, sa Malilyo. Shout out sa mga kamag-anak dyan. Dami kasi, kaya hindi ko na ano eh, babanggitin ng mga pangalan. Pakadami.
Family na lang.
Basta sa ano na lang.
Family siya.
Ah, sobrang init eh, hindi makagala. Napakainit ngayon magala. Sarap nang bumalik sa sa garay. Balik tayo.
Na may lilim, yung walang araw. Ay, yung ano, may ilalim ng puno.
Sa hapon na hindi, doon sa dati natin niliguan. Basta ganong oras.
Hapon tayo pupunta.
Tanghali tayo pupunta, hindi mga tanghali, mga ano, alis tayo dito.
Mabilis lang naman ang biyahe, di ba? Ngayon, abisado mo na.
Oh. Ayan. Na, shout out. Abangan nyo, panoorin nyo to. At uh, maraming salamat pala sa may birthday kahapon. Busog na busog ako. Wala na ako ibang ginawa doon kung kumain. Kumain ako ng kumain.
Busog mats nga eh. Busog mats. May pasyaron pa.
Panoorin nyo, i-upload ko yun. Yung ano, yung anim na upuan, pinatong sa dila. Ang, ang tibay nung ano na yun. Yung clown. Shout out to sa clown na yun. Na-enjoy. Hindi ko alam.
Pag nag-birthday ako ng eighty din, kukunin ko siya.
Yun. eighty hanggang one hundred. Taon-taon. Kaya shout out sa inyo lahat. Hanggang dito na lang tayo. Maraming maraming salamat sa nanood. Kung kayo ay nagugutom, murang-mura lang dito sa Lutong Bahay ni Tatay. Dito po yan sa may beside Doña Ana Market, Caloocan. Yan, no?
forty-five pesos lang.
Oo.
Busog ka na.
forty-five pesos lang dito, busog ka na. Kung mayroong uh, diwata, mayroon namang lutong bahay ni Tatay. O, di ba? Punta na kayo dito, kumain na kayo ng maaga. Maraming salamat.